Ayan na guys. Bakit nila guys. So, ayan. Ayan. Guys. Oh. Grabe guys. Bakwit. Ayan. Ayan sila bakwit. Ayan guys. Punta na ko guys. Guys. Ayan, dito. Ayan, sa may tapat dito. Ayan. Lakad dito. Ayan. Lakad dito. Dito. Ayan. Tayo. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan, ayan.
Baba ng konti ang puta. Nakikita mong uno ko.
Siya pa lang yung payment na ayaw tumanggap ng ano.
Bayad ako, Ella. Ayan. Dito na tayo.
Bayad na guys.
Tapos yun ako sinungaling, sinasabi ko po wala ng pera.
Oo.
Tapos sabi niya, asan yung custom, asan yung may-ari nito? Tatawagan ko. Wait lang, wait lang. Tapos sabi niya umalis. Sabi ko umalis, sabi, sabi niya sa akin, huwag kayong bastos ma'am, huwag kayong aalis. Di ba sabi niyo gusto niyo makausap yung boss ko? Sige, patayin niyo. Tapos uwi umalis, hinabol ko siya, sir. Ayaw po maniwala sa akin kasi daw nakakadalawa na raw daw siya rito na tinatanggihan ko. Sabi ko naman, ma'am, nagkataon lang po na ubusan na kayo. Eh kasi nga. <laughs> Eh kasi nga, sir, pinas- tinalikuran niya ako bigla. Sabi ko, wait lang, kakausapin mo boss ko. Ayaw niya maniwala sa'yo, sir, kung wala daw balance. Eh wala nga. Tapos yung pangalawa daw na buwan daw, ganun din daw sa nangyari sa kanya, di ko daw tinanggap. Eh kasi po naman, naubusan tayo ng balance, ano gagawin ko po, ma'am?
Uy! Malu!
Bakit?
Ngayon, tulad niyan ngayon, marami na naman customer ko.
Long, long time no see, ah.
Sige, ma, sige, sige.
Bayad ka? Oo.
Sige po, sir. Sige po, sir. Thank you. Si bastos kasi, sir, eh.
Ayan guys.
Hindi naman naman niya ako binabayaran dito para ganyan-ganyan niya ako ma sinungaling ako. Hindi ako sinungaling.
Bayad tayo sa Ella.
Sinisigaw-sigawan niya ako rito. Kaya siyempre, lakas din ang boses ko rito. <laughs> Sige na, sir. Babay na nga.
Magbabalance muna ako ng three eight.
Ano yung mga bayad na? Wala pa po. one thousand one hundred forty-seven na po. Magkano sa'yo?
one three fifty.
Di kaya, ma. Mamaya. Gusto niyo, iwan niyo to. Ako magtatransact. Bayaran niyo na.
Bayaran ko na?
Mm.
Okay. Di ba one three lang yan?
Kanina po, yung customer ko kanina. Nakita niyo po?
Hindi. Bakit?
Nakakadalawa na po siya sa akin. Nung nakaraang buwan, ganun din. Naubusan na ako ng balance. Nagalit, nagsama ko yung nagkaroon po siya ng pagdududa sa akin na nagsisinungaling ako. Ayaw ko daw tanggapin yung pera niya.
Te, wala pa.
One.
Kanina.
Ayun na po, salamat bumalik ka. Sabi ni Sir, di niya matransact kasi yung internet nila, o ano daw sira. Na ano daw sa bagyo.
Kanina.
Balik ko na lang daw.
Okay na. Sabi ko kanina pa, magbabayad ako ng ano, ng internet ko rin eh.
Ah, pwede magbayad dito, kuya?
Ha?
Ah, sa GCash.
Sa GCash. Ay ko.
Nadamay po sila sa bagyo, sir.
Oo. Talaga mo.
Cash out na lang po kaya kong ibigay.
Sige.
Thank you po, sir. Pasensya na po talaga.
Ah, sige. Thank you.
Hindi kita makontak, sir, eh. Hindi naman, may sabi sa akin, ganito na yung mami. Kasi kumakain kasi ako, mamaya-maya nagbayad siya, sabi niya. Pa, bayad ako ng ilaw tubig. Sabi ko, ma'am, magkano po yung tubig ilaw niyo? Sabi niya, three thousand plus, pati tubig. Iba naman yung tubig. Naku, ma'am, hindi na po kaya ng ano ko, ng branch balance ko. Mamaya pa yata alauna darating yung ano. Kanya sabi niya sa akin, sama ang tingin niya sa akin, sigurado ka? Parang ayaw mo sagutin yun. Sabi niya, kasi maghahatid pa ako ng anak ko. Sabi, ma'am, mamaya na lang po kayo, ma'am, mga hapon. Sabi ko ganun. Bumalik. Sabi niyo, asan yung may-ari nito? Gusto ko makausap. Lagi mo tinatanggihan yung pera ko eh. Lagi mo tinatanggihan yung pera ko. Bakit? Ma'am, di po kayo naniniwala sa sinasabi ko, ma'am.
Hmm.
Wala na po laman po pera ko system. Niya. Sabi ko naman sa akin, hindi, gusto ko makausap yung may-ari. Gusto ko makausap. Hindi naman po ko sisinungaling, ma'am. Wala eh. Sige, sige lang ma, ha? Sabi ko, sandali lang sir ha, mama, tatawagin ko si sir ko. Wala, tinawag ko. Bigla, nilayasan ako. Tinalikuran niya ako, sabi ko, sir, sandali lang. Sandali lang, mama, mama, huwag kayo alis, ma'am. Ito na ito si sir, kausap mo na. Kausapin mo. Kinausap siya, sabi niya, alam niyo kasi sir, bastos tong ano mo eh. Ha? Bastos, tignan mo sa C C T V, sir. Kung tama yung ginawa niya sa akin pag gusto ko. Tignan niyo po, sir, kung sinasabi talagang may may kasalanan.
Wala bang pil ah, number, te?
Ito na lang po. I- i- biniro ko na lang po dito yung bayad, ha. Kahit balikan niyo na lang sa akin resibo, mama. Yung resibo. Nandito lang naman po, hindi mawawala.
Ah, wala pa resibo?
Oo. Bayaran niyo lang po ito, itatransact ko ito mamaya pagdating ng pera.
Ay, ito.
Kaya payag kayo? Oo, oo.
Magbayad ako.
Magbayad na po kayo.
Oo.
one three eight nine po.
Balikan ko lang.
Opo, mamaya yung resibo, ma'am.
Alas singko?
Resibo, ma'am. Yung resibo. Balikan niyo mamaya, ha?
Pero mag-send sa cellphone mamaya rin.
Pero bibigyan, ibigay niyo sa akin cellphone number para maramdaman niyo na nag-text na yung mister ko.
Okay, okay.
Gusto niyo mamaya na lang yung sukli. Ha?
Sige, para sure.
Para meron po kayo ano. Dito ko naman nilalagay, ma'am eh.
Ito, alagyan ko pangalan ha.
Opo.
Ano yun?
Iwan nyo na lang yung mga bayad nyo. Mamaya tatransa ko yan.
twenty-six na yan, te.
twenty-five ngayon.
Oh, twenty-five.
Kayo, ma'am. Ganun din po, ma'am, ha?
Hindi, sa akin, one thousand lang. Magbabalance ako ng three eighty-one.
one thousand lang ibabalance nyo. Pengi ten.
Hindi. one thousand yung hulog ko. Para may balance ako ng three eighty-one.
Yun nga po. Bali, one thousand ibabayad nyo.
Oo.
Pengi pa.
Ayun na lang, ate. Pwede naman siguro ilista dyan sa likod. Yan. Para al- alam na ano.
Mm. Pero tayo pa ten pesos ang charge. Gawin na lang po natin ito, one, ano, nine hundred ninety.
Hindi, te. Lahat yan. Isang libo.
Sa libo, wala po kayong charge bayad eh. ten pesos.
Kailangan ba yung charge?
May, may charge po tayo ten pesos, ma'am.
Ito. Balikan ko na lang.
Na lang. Layo pa na.
Babalikan ko ang oras.
Yes, ma'am. Dito ko ilalagay. Isukli dito na lang sa payment.
Mamaya ang oras.
Ngayon po, mamanga two mga ganun. Tumalarge pa ng ano eh, ng, ng bangko eh.
Okay.
Mga two.
Sige, pwede three. Ito.
Oh, sige.
Sige.
Walang problema sa inyo lang po.
Sige.
Salamat, mami.
Sige, te. Ayan mo na lang.
Sige na guys, mag-uli na ako. Yan, napauwi na ako guys. Ito sa akong bayad. Yun. Yun. Ayan. Ayan guys, uwi na ako. Guys. Ayan. Ayan, bayad na ako. Ayan na nga. Bayad na ako. Uuwi na ako. Balikan ko lang mamaya. Oo. Wala. Guys.
Kanto. Ayan na. Oh. Ayan guys. Oh. Guys. Ayan. Guys. Hmm. Ganda. Ayan. Guys, oh. Ayan. Guys. Ayun. Daan guys. Ako dadaan. Shortcut na guys, wala nang tao. Ayan. Ayun. Ito pala niya. Ayan. Oh. Ayan. Daming mangga, oh. Malunggay, mangga. Ayan guys. Dami silang malunggay. Mangga. Oo. Oh, oh. Oh, yan. Hmm. Malunggay, mangga. Mm. Ayan. Oh.
Ah. Guys, paano tayo? Ayun. <coughs> Ayan na guys, dito pa ako guys. Ayun, ayan. Ayan. Ako ngayon guys. Mga, mga bahay. Ayun. Hmm. Ay, lang payong ko. Payong. Ah, guys, nalimutan ko pang payong. Balikan natin guys. Ayun, payong. Nalimutan ko. Payong. Ito na. Nalimutan ko yung payong. Hindi pa yun sa akin. Yan. Ito ko. Guys, payong. Nalimutan ko. Kano to guys? Seven. Yun. Ayan. Payong. Ayan. Balik ako dito. Oh. Oh. Ayan.
Dapat ano sa akin
Ah, guys, nalimutan ko yung payong. Uy!
Eh, lagay. Vlog ka?
Oo. Ano kinain mo? Yan. Ito ko ngayon, guys. Balikan ko yung payong. Yan. Balikan ko yung payong, guys. Iwan. Yun. Iwan pang payong. Yun, iwan pa ang payong. Ayan.